Magluto na sa ta, guys. Bell pepper, red bell pepper, carrots o potatoes. Usa kay tawag, usa tawag niyo ani sa inyong luto sa inyo ha? Nya mo sa ni siya usa sa mga ingredient or sagol is kani. Ding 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 ding. Isa mo ni atong kanang bida. Ice cream. Oy, manok na <laughs> diba? At sa panitan ng patatas. Malingaw jud ko nila ng panit-panit. Kamo, malingaw sa ba na, guys? Or mas nalingaw mo atong engagement ring nga tag 299. <laughs> May pag magluto na lang tanong, mabusog pa ta. Kaysa nang nag-viral nga engagement ring nga tag 299. Di panita sa natong ikaduha nga patatas. Then ang carrot sad. Ni ato sang i-defrost ang chicken kay na frozen man siya. Mga 5 minutes lang. Ito nang hiwaon ang patatas. Ana lang hiwa kana. Then kana sad. Para dali siya malata atong gagmayon. Humo na tubig. Katotang tango to na to ang tip ug ang kung ay dahon sa carrots. Nato sa na siya nipison para dali sad siya maluto. Kay kini magagahi man patatas o kana carrots. Ito siya i-set aside. Then ang atsal na sad. Kuha na itong liso. Nauna na ito pagpikas. Mayon sad siya. Kuha na itong liso. Then ang bombay. Gamay ra nga bombay kung gigamit ani kana siya. Small. Then ahos. Ano lang sa paghiwa ang ahos. Then Baguio beans mo siguro ni. Sa beans pa. Kuha na ko ang tumoy na niya kanang murag na siya kanang murag hilo. Ay, basta napagkuha na diha. Ano sa siya paghiwa.
Actually, wa ta ni siya jud labot jud every time magluto ko ani, but naa pa mo gyud habilin from the previous nga gulay ang akong giluto niya, sayang mamalaya. Butang natong oil, igisa nato ang ahos, ang bombay, then ang atsal. Atong kay very light. Inisunod na to ang chicken. Ipa-simmer sa nato. Simmer better man. Ang tabunan na to. Atong balihon. Ganahan ko na noon na siya kay ang baho gani sa kanang itong mga lamas mapilit, mas lami siya. Then isunod na nato ang patatas ug ang carrots. Then i-cover na sad nato. Okay yun. Kay para dili masunog. And butangan og patis. After sa patis kay tangag water. I-fast forward na ni nako, no, pero mga I think 5 minutes to nako gi-simmer ang kuan. Ano, ito na sang saladaan. Bukal na siya, so kayo na sa nato. Butang nato og Knorr chicken cubes para mas mulasa pa siya. And Magic Sarap pa jud. Nato siya i-check if luto na ba ang, or lata na ba ang kaning luto na mga patatas o ang carrots. Dala mo na to. Lami na siya. Then last ato ibutang is kanay. Kay dali na mo na siya maluto. O sa kay butangan sa nako cabbage ang inani kay mo, guys. Pero ang main jud ana is kanao chicken, potato, then carrots. So man na siya ang finished product. Mais ang akong kanon. Lami kay mais uy, kay kanang bugat sa tiyan pero dili makadako og tiyan. Dili mo buot ang tiyan ba, unlike sa humay. And I think sa Cebu ra na ang mais. Kay nasa ko'y kauban sa office na siya ang mais ko nipakaon na sa baboy nila. Dili sa Cebu kinakaon jud na. Lami kay na siya ihuwa suwa sa humba. Sa mga nag-diet o sa mga diabetic kana mais. Ano to, guys? Dito to. Lami siya. Fairness. Guys, please share and subscribe to my channel. Thank you for watching.